Ngayong araw na naman na to mga koys, magtotos na naman tayo ng kalapati. So dito dala-dala ko na yung mga ibon natin. Ngayon sa mismong lambak na tayo sa court. Ngayon nga ay maaga tayong nagising. Kinuha natin maaga yung mga kalapati natin sa taas ng loob. Kaya ngayon itatali na natin sila dito sa motor natin para makaalis na tayo. Dahil sa sobrang bilis ay nandito na agad tayo.
At ito nga mga koys, nandito na tayo. So yan, sa release point. So ito na yung mga ibon natin. So lambak court na tayo, yan o. Yung mga banderitas pa nga, mukhang magpipiesta pa. Yan. So dito yung release point natin bago tayo mapupunta ng ano, Bekuran. So yung limang ibon natin, kompleto pa rin. Yan, maaga tayong nagising. So yan, time check tayo mga koys. So oras dito sa atin mga koys is five fifty in the morning. So medyo maaga pa. Yan, mas kagigising ko nga lang mga koys. So pwede na natin pakawalan itong mga ibon natin. Tingnan natin kung kakayanin nila dito. So ano natin muna, ilapag natin itong GoPro. Yan. So gamitin natin yung isa. So ayan, nakawala na yung mga ibon natin. Pinakawala na natin yan. Oh. Umiikot na nga sila dito. Yan. So ginamit ko yung isang ano, camera o yung cellphone natin para ma-zoom ko. So mataas kasi rumonda itong mga to eh. Medyo pahirapan pagka zero zoom, pagka yung GoPro yung gamit natin. Ayan, umiikot na sila dito. So pinapamir- pinapamiliarize na nila. So sandali lang naman yan, maya maya is wala na dito yan. So, kunin natin yung GoPro. Ayun. Pauwi na siguro itong mga to yan. So kung nakikita nyo nga, hindi sila makikita kung di talaga sila nakatutok sa camera. Pero ang taas sa lipad nila, ayan o. Yan, so sa susunod is Bekuran na tayo. Medyo lumalayo na. Hanggang makarating tayo ng Eco Park. Sana makarating tayo hanggang linggo. So sa linggo sana Eco Park tayo. Try natin doon. So, hanggang dito na lang. Balik na tayo sa bahay. So ito na nga mga koys, guys, kauwi ko lang. So nauna lang ako ng konti. So kulang pa tayo ng isa, si White P. So nandito na yung White F. Ayan, may pangalan na pala. Si White P yung nawawala. Ayan, ayan, kadadapo lang. Ito pala, na-traffic lang. <laughs> So ayan mga koys, kumpleto na naman yung mga warriors natin for today's video. So yun yung mga ibon natin, napakasigla. So papasukin na natin sila para ma-check din natin kung okay yung pangangatawan nila.
Yan o. Yan. Si Thunder. Yan. Si White P. Si White F. So, nandyan. Si Maru sa taas. Yung medyo mamula-mula natin. So, yung isa na lang. Wala akong may pangalan dun sa brusko natin na yun eh. Yung isa. Yan, yan, yun. Yung tabi nung bumabara ko. So, anak yan nung Yares at saka nung ano, nanay ni Bito. So, di ko pa alam kung anong ipapangalan ko dyan. So, pwede kayo mag-comment mga koys kung anong ipapangalan natin. Medyo brusko to eh. Ayan. Kaya, papasukin natin muna itong mga to. Baka papasukin pa ng iba. So, <laughs> ayan mga koys. Oh, nandito na nga sila mga koys. Napapasok na natin. So, ito yung isa. Yan, ito yung White F. Yung medyo talaga maitim. Magkapatid yan. So, ito. Ewan ko lang kung ano. Pero hindi sila magka-nestmate. Yan mga koys. Yung isa ata, first, uh, first clutch. Yung isa. Ito ata yung first clutch. Ito yata yung third clutch. Yan. So, yung lahat ng ano natin mga koys, second clutch is wala. Wala tayong napabuhay. Yung iba na wala. So, ayan mga koys. Ito yung anak ni ano, yung sinasabi ko, wala pang pangalan yan. So, itong dalawa, pinangalanan ko nga yung medyo maitim na White Flight o White F. Yung isa is White P. Ayan. So, si Maru, si Thunder. So, ito na lang yung wala. So, kunin natin para makita niyo yung pangalan ng mga, ay, pangalan. Makita niyo yung mga ibon natin. So, umpisahan natin dito sa, yan, sa pula natin na to. So, anak to ni Cookie mga koys. Sa lahat ng di nakakaalam yan, no. Yan, red check nga. So, napakaganda. Yan. So, yan yung katawan niya. Yung eyes ay hindi niya. Yan, napakagandang ibon. So, lagay natin dito yung camera para makita niyo. So, napakaganda nito. Kung nakita niyo ito ng personal. Yan, so, para natin. Kunin natin yung kapatid niya. Ito yung kapatid niya mga koy. So, possible hen. Si Thunder. Yan. So, pares lang ng eye sign. Nagmana dun sa nanay nila. Parang orange. Yan. So, blue bar na medyo madilim. Pero di ko alam kung magbabago pa yung kulay nito. Hopefully magbago pa. Pero yung kulay ng pagka blue bar niya madilim. Tinawag kong Thunder kasi may kidlat sa mata. Pawalan natin ulit. So, kunin natin yung walang pangalan. So, ito kapares niya to mga koys. Wala tong pangalan. Pero naka U F C to mga koys. Yung unang U F C, yung kulay puti. Na hindi natin nailaro nga nung dati. Yan. Yan, anak to. Bali, ano na to ni Bito, kapatid niya na. Sa nanay. Yan. Tatay nito mga koys, yung ano, yung A R S. Yan. Uh, Taiwan nga na sinasabi nila. Yan yung mga mata, mga koys. Nagmana sa nanay. Purple. So, sana speedbird yung pagmanahan o kaya long distance. So, ito yung magkapatid. Siyempre, kilala nyo na to mga koys. Si White F o si White Flight. Kaya tinawag kong White F yan o. White Flight siya. Ganda.
Kabila is wala naman, pero sa kabila is meron. Ganun din yung kapatid niya, kaso mas black check tignan to kaysa doon sa kapatid niya yung isa medyo checkered ng konti. Si White P. So ito si White F. Si White P, kunin natin. So ito, si White P, kapatid niya to. Yan o, kung nakikita nyo nga, checkered yung kulay. Ganun din sa kapatid niya. Kung yung isa dito yung puti niya, yung ito naman, sa kabila naman. Kaso sa parteng dulo lang, sa dalawa. Yan, White P. So yan, ang ganda. Checkered. So ayan yung mga ilalaro natin ngayon mga koys. So abangan niyo mga koys kung kailan lalaro to mga to.